So, ayan, sa araw ng Bahrain.
Dito sila nagtambay. Mga rider.
Yes, I want this motor. <laughs> Sakay ka na, Lid. Sakay ka, Lid, ano, sa red. <laughs> Patapos, pagalitan ka ngayon, pabayaran ka. <laughs>
Alam mo, may camera tayo.
May kamera yan. Sige ka. <laughs> Wala ka dyan. <laughs> May kamera yan, nala ka. <laughs>
O, tignan mo dito, te.
Ang ganda, no?
Dito, te.
Grabe, ang ganda naman nito, eh.
Te, halika dito, paano ko ng picture.
Wait, wait. Pwede sumakay?
May kamera yan, te. Tignan mo, may, eh, may, tignan mo na, may, may kamera yan. May, may
Ano yan? King, King Glow Gold Wings?
Goldwing, oh.
Wow. Ganda. Grabe, ang ganda niya. Bye. Nako.
Sige.
Kailan kaya tayo makamotor nito?